So ayan nga guys, good morning ulit sa isa na namang video. So ito na yung update ko dito sa aking mga alagang kambing. So ito yung mga pinanganak nung March 1. So ayan, lagpas ano na sila, 10 araw. So ang bilis nilang lumaki guys pagkatapos ko silang maturukan ng iron. So ayan, malalakas na sila. So ito yun. Ito yung dalawang nangihina dun sa last video kong napanood nyo. Ayan, medyo ano na sila ngayon, tumaba na rin sila. At saka nga pala guys, kahapon lang ito, nanganak na ulit yung isang kambing. So ayan, dalawa yung kanyang anak. At hindi ko na siya na-video kahapon kasi may pinuntahan ako. Pero ngayon, tuturukan ko na rin to ng iron. Pati na rin yung nanay nila. At saka dito naman sa mga naturukan ng iron nung nakaraan, tuturukan ko na sila ngayon ng B-complex. Pwede na silang turukan ng B-complex. Pati na rin yung mga nanay, turukan na rin para bumalik yung lakas nila. So ito na nga pala yung mga gamit ko guys. Ito kabibili ko lang kahapon na dun sa mga nagtitinda ng mga dun sa mga farm supplies. So itong vitamin EDE na nabili ko ng 400. Ito namang DCM 240 lang guys. Tapos itong B-complex 300. Tsaka itong iron 340. So ayan. Tsaka bumili na rin ako ng mga syringe. So magtuturok tayo ngayon guys para sa mga bagong silang na kambing, B-complex. Tapos na tayo sa iron nung nakaraan. So B-complex naman tayo ngayon guys. So ito, since magtuturok ulit tayo guys, mga bagong syringe ulit yung gagamitin natin. Kasi nga tulad ng sabi kong lagi kong sinasabi, hindi ako gumagamit ng paulit-ulit sa mga syringe. So ito yung mga nauna kong ginamit guys. Nilalagay ko na lang sa container na ganyan para hindi na iwas na rin sa mga bata baka paglaruan kapag nakitang pakalat-kalat. So sa mga batang kambing guys, gagamit tayo nitong 1 ml tsaka yung sa mga ina 5 ml. So ang ituturok natin ngayon guys is B-complex. So tara, magturok na tayo guys.
So i-share ko lang talaga sa inyo guys itong ginagawa kong pagtuturok ng vitamins sa aking mga alagang kambing. Kasi nga last year guys, yung limang kambing ko na nanganak ay lahat ng mga anak nila namatay. Kasi nga kulang talaga, kulang na kulang. Lalo na kapag wala nang ipakain. So ang nangyari, namatay yung mga anak. So yun na yung iniiwasan ko ngayon. Kaya nag-invest na ako sa pagbili ng mga vitamins para naman at least makabawi naman dun sa mga pagkalugi. So ito na yung 1 ml para sa mga batang kambing. So itong tatlong B-complex guys, ito para to sa tatlong naunang ipinanganak na kambing kasi tapos na sila sa iron. So yung kapapanganak pa lang kahapon, ito tuturukan naman natin ng iron. Kasi papalampasin natin isang linggo bago natin turukan ng B-complex. So iron muna tayo. So ito na guys, unahin na nating turukan yung mga anak. So tara. So ayan, sunod na natin yung mga bagong panganak guys. Yan, iron naman ngayon, titira natin dito.
So ayan guys, naturukan na natin sila, itong mga anak ng kambing. Sunod naman natin ngayon itong mga inahin. Inahin. Nanay. So ang gagamitin naman natin yan dito guys is 5 ml lang na syringe. So tara. So ayan guys, magtuturok na tayo sa nanay kambing. B-complex dun sa dalawang nanganak to isang nung nakaraan, tapos yung kapapanganak bigyan natin ng iron. So dito muna tayo sa bagong panganak, bigyan na natin ng iron. Dito naman na tayo ngayon sa isang nabigyan na ng iron yan eh. So B-complex naman ngayon. So turok na natin. So ito, naturukan ko ng iron, turukan ko na rin pala to ng B-complex. Pwede na rin itong isabay guys. So nagturok na ako sa isang paa niya kanina. So sa kabilang paa na lang ituturok para hindi masyadong ma-stress yung pinagturukan ko kanina kung uulitin ko yung turok.
So ayan guys, nakapagturok na tayo ng B-complex dito sa ating mga alagang kambing. At dun sa bagong panganak, iron at B-complex na rin sa nanay. So ayan, abangan na lang natin guys yung mga update dito sa mga alaga kong kambing kung may pagbabago ba sa kanilang pangangatawan, kasiglahan. Mabilis lalaki ang mga kambing natin pag kompleto sa vitamins. So meron pa pala ako ditong isang kambing, yan o, 6 months na yan. So ito, bibigyan ko na lang siya ng 2.5 ml. Maliit naman kasi yung katawan niya, baka hindi niya kayanin yung 5 ml.
Hindi ka na anin.
Anong problema mo?
So nga, ayan nga guys, sana nakatulong tong video ko. Yan.
Checkan na natin tong ating mga alagang kambing. So update ko na lang kayo sa mga pagbabago dito sa ating mga alagang kambing. At bago ang lahat, huwag natin kalimutang i-dispose ng maayos ang ating mga ginamit ng mga syringe. Huwag nating iwang pakalat-kalat, baka paglaruan ng mga bata. Yan. So nilalagay ko na lang siya dito sa container. So ayan, ang dami ko nang nagamit guys. So yan nga guys, sana ay nakatulong sa inyo tong aking video and see you next time. Thanks for watching.